<laughs> Naliligaw po kami. Naliligaw po kami. Dito kami sa Khobar. Al Khobar. Uy, ang ganda pala din eh. Ngayon dati, ang pangit nito. Ngayon, ang ganda na, oh. Kainan naman to eh.
Head north on Ibn al-Jazi Street toward Othman ibn Qais Street, then turn right onto Othman ibn Qais Street.
Oo. Wala naman eh. Sabi dito, di ba? Ha?
Kainan to.
Oo nga. Yun sinasabi kong habaya, oh. Yung sabi ko, dito ko bibili ng habaya, oh. Di ba sabi niya dito?
Sa store na.
Ha?
Sa store. Ba store yun? Yan o, tanungin.
Ito? Tingnan na natin.